Ay, ako, aray ko na. Kain muna ng malamig. Sobrang init. Hmm. Paano na ba ito? Ano na ba yung password nito? Hmm. Hmm. Ay, nako. Saan ba ito si Nad? Uhaw na uhaw na lamang ako. Nad! Nad!
Ah!
Asan ka ba? Halika nga!
Bakit?
Halika nga, buksan mo nga ito! Halika!
Ano yan?
Hindi ko naman ito mabuksan.
Eh di buksan mo, di ba ikaw naglagay niyan? Ikaw nga, di mali ko ba ko ng password niyan?
Kaya nga eh, nga, nalimutan ko nga eh. Oh. Mm.
Nalimutan niyo yung password?
Hmm.
Paano bubuksan yan?
Di. Ay, nako.
Ano, birthday? Kanino, ano bang number na nilagay niyo?
Hindi ko nga na, hindi ko na maalaala kung ano na yon.
Paano natin bubuksan to?
Hindi naman, buti pa di pa dyan.
Paano ito?
Mm.
Paano bubuksan to? Eh, hindi mo, hindi ko nga alam yung password dito eh.
Mm.
Dapat sinabi niyo sa akin kagahapon eh.
Hindi ko nga naalala yung, nalimutan ko nga, alam ko pa kahapon ngayon, hindi ko na alam kung anong nalagay ko doon. Paano natin ito maiinom? Buti pa naman lagi. Ito pa naman binili.
Eh, nabawasan mo na eh.
Kung oo nga, sinarado ko. Sabi ko bukas naman ka ako inumin ko yung kalahati. Nilagay ko muna sa rep kasi nga, ayaw ko naman nabigla na inumin.
Paano to?
Mm. Eh, ang init eh. Ano yan?
Kailangan mabasagin natin yung bote.
Eh, na, naano ko na lahat ng number eh. Ay, ayaw talaga eh.
Yan. Kasi pag, pag ganyan-ganyan ka pa kasi pag tapos hindi mo naman maalala yung number, edi wala rin.
Oh.
Oh.
Mm.
Hmm. Hindi, wala na rin silbi itong binili mo. Hmm.
Mm. Bahala ka na nga muna dyan, Nad. Mm. Paano mabubuksan yan? Sakit sa ulo yan eh.
Kasi bakit kasi sinarasara mo pa eh.
Bumili na lang ako. Oh, asa?
Bumili ka?
Ano nangyari? Nabuksan mo?
Eh, binuksan ko, nabuksan ko eh. Eh, ang tagal mo. Naubos ko na eh.
Ba't kanina sabi ko buksan mo, di mo?
Eh, meron ka naman pala. Bumili ka na eh. Akin to.
Baka naman kanina gusto mo lang, di mo kaya.
Hindi, nahirapan nga ako eh.
Anong ginawa mo?
Hinulaan ko lang. Ayun, zero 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 lang pala eh. Okay na.
Asa na? Naubos na?
Ito na lang eh. Eh, meron ka naman ng bago eh. Okay na yan.
Ang bihira talaga. Nagastusan na naman tuloy ako. Hindi pala nabuksan din naman. Hmm? Napagod pa ko dyan sa labas. Oh, buksan mo ito, ang tigas din. Wala na akong lakas.